Nakaplano na ba ang iyong kinabukasan? O ang iyong tadhana ba'y bahala na? Paano kung hindi ka sang-ayon sa nakatakda para sa'yo? Susundin mo pa rin ba? O ipaglalaban mo ang gusto mo? Sundan natin ang kwento ng isang prinsipe sa dulang pinamagatang Ang Kapalaran ni Prinsipe Dumangan.
<sighs> Nako, huli na yon. Ang konti na ng mga gulay sa palayan ko. Masyado bang abala ang reyna para tulungan kami?
Uy, Dom!
Tom!
Pedro, Christina, andito pala kayo. Tara, upo kayo.
Sige.
Sige.
Ay, naku mga brad. Halos wala na akong maani sa palayan ko.
Ako rin, Pedro. Wala na nga akong mabenta. Wala pa rin akong makain.
Nauubos na pasensya ko sa reynang to. Sabi niya, tutulungan niya tayo laban sa kagutumang to. Paasa lang yata.
Oo nga, Pedro. Simula nung nagkaroon ng El Nino sa kaharian, nagbago na ang lahat. Namumuhay na lang tayo sa gutom at hirap.
Kaya nga eh, tas yung hari noon, walang ginawa. Kaya pinatay ng tao sa rebellion. Pareho lang rin naman pala ang reyna.
Ay nako, Pedro at Dom. Di pa nga kayo buhay nun. Tigilan nyo nga ang arte.
Juan?
What? Saan ka galing? Pawis na pawis ka!
May inasikaso lang sa sentro. Anong usapan?
Mga be, narinig niyo na ba yung bagong chismis? Buhay pa daw ang prinsipe. Baka may pagkakataon pa ako sa love life ko. Eme!
Ha? Talaga, Christina?
Uy, narinig mo yun, Dom? Baka matulungan tayo ng prinsipe para umangat sa mga maduduming bukid na to.
<laughs> Ang bilis yun namang maniwala sa sabi-sabi ng mga tao. Matagal na ngang patay ang prinsipe. Ang kukulit ninyo.
Dom, alam mo namang maraming naghihirap ngayon. Magkaroon ka naman ng pag-asa.
Ha! Ano? Haharapin natin ang reyna? Ayaw kong sumali sa mga ganyan. Masanay na lang tayo sa kalagayan natin at magtrabaho.
Bahala ka dyan, Dom. Ang K J mo naman.
Kinagabihan, may natuklasang hindi inaasahang pangyayari ang isang manong sa palasyo ng reyna.
Juan, kanina ka pa dapat nandito para magbalita sa akin. Ano na?
Pasensya na po, mahal na reyna. Hindi na mauulit.
Ano nga ang balita? Mensaherong to?
Opo, kanina narinig ko nagrereklamo ang mga tao tungkol sa inyo. Hindi na raw sila tinutulungan sa panahon ng kahirapan. At saka may narinig akong chismis na buhay pa ang prinsipe.
Kalokohan! Hayaan mo silang magdusa sa mga miserable nilang mga buhay. Pero saan nila nakuha na buhay pa ang prinsipe? Patay na dapat yun dati pa.
Hindi ko po alam, pero chismis lang po yun.
Tawagin mo nga si Manong Leody. Kakausapin ko siya.
Sige po.
Manong, tawag po kayo ng reyna sa kanyang kwarto.
Sige, pero bakit?
Hindi ko rin po alam, Manong. Pero alam niyo naman po ang reyna. Baka magalit pa siya.
Mahal na reyna, nandito na po ko. Teka, parang may kinakausap pa yata.
Mahiwagang salamin, anong payo mo sa akin? Ang prinsipeng pinapatay ko'y buhay pa rin.
Mahal kong reyna, sabihin mo sa manong na ang prinsipe ay sa'yo'y dalhin. At nang kaharap mo na siya, siya iyong patayin! <laughs> At nang mangyari iyon, tunay na wala nang kakamkam sa iyong karangalan.
Mahiwagang salamin, talagang maaasahan ang iyong mga payo't mungkahi sa akin. Hay!
Iyong sundin ang aking payo, at ang kapalaran ng taong pinagnanasa mo ay matutupad. At rin ang kinat ng matagal mo nang ninanais, ay siyang tunay na ring mangyayari, mahal na reyna.
Salamin? Prinsipe, patayin! Ano nangyayari sa reyna?
Manong! Kanina pa kita tinatawag. May bilin ako sa iyo.
Pasensya na po, mahal na reyna. Ano po yun?
Naaalala mo pa ba si Dumangan? Ang anak ng walang kwentang hari. Hanapin mo siya at dalhin sa akin.
Prinsipe Dumangan, di ba patay na siya?
Hindi ba ba nar- naririnig ang mga chismis? Buhay pa siya! Hanapin mo dahil nagagalit na nga ang mga tao sa akin.
M- Masusunod po ito, mahal na reyna. Baka may masamang balak ang reyna. Hindi ko to hayaan. Lalaban ako muli!
Nang sumikat ang araw, agad na pinuntahan ni Manong Leody si Dumangan.
Tao po!
Sandali lang po.
Iho, pasensya na sa biglang pagdating ko.
Uy, parang paminsan-minsan kitang nakikita dito sa bukid. Ah, pasok po.
Buti buhay ka pa, prinsipe.
<laughs> Ano po?
Dumangan, ikaw! Ikaw ang prinsipe at kailangan ka ng bayan upang iligtas tayo mula sa kapabayaan ng reyna. Pupunta tayo sa isang pabrika para magsimula ng kudeta.
Ha? Ang pangalan ko ay Dong at magsasaka lang ako. Anong prinsipe? Ano bang alam mo sa buhay ko?
Noong nagkaroon ng El Nino sa kaharian, walang nagawang hari, haring ama mo. Pinatay tuloy siya sa isang kudeta na pinamunuan ng reyna.
Ano ba tong pinagsasabi mo? At ba't mo to alam?
Inutusan ako ng reyna na, na dalhin ka sa kanya. Ngunit hindi ko ito sinunod dahil naawa ko sa iyo. Iniligtas at dinala kita dito para akalain ng reyna na patay ka na.
Ha! Sus, ba't naman ako maniniwala sa'yo? Eh, isa ka lang matanda na naparan rito. Kahit totoo man, ayaw ko. Daming sinasabi.
Bahala ka! Kung magbago man isip mo, puntahan mo lang ako sa ang pabrika.
Nakatulog si Dumangan sa kakaisip niya tungkol sa mga nalaman niya mula sa manong. Ngunit tunay na mahimbing nga ba ang tulog niya?
Anak!
Ha?
Anak!
Ha? Tay?
Anak, ikaw lamang ang may kapangyarihang maisalba ang ating kaharian. Ito ang iyong tadhana, ang iyong kapalaran!
Ha? Eh, Tay, eh, anong kapangyarihan? Magsasaka lang po ako.
Hindi mo tunay na kilala kung sino ako. Ako ang dating hari, hindi lang ama mo.
Ha?
At bilang anak ko, mayroon kang tunay na kapangyarihan. Kaya't iligtas mo ang taong bayan, Prinsipe Dumangan! Ah!
Tay!
Kinabukasan, habang nagtatrabaho sa bukid sina Dumangan,
Parang wala na naman si Juan dito sa palayan. Uy, Dom, magpakasaya ka naman. Ang lungkot mo dyan. Dahil ba yan sa manong? Narinig namin.
Christina, hindi lang to dahil sa manong kahapon. Nung una, hindi ako naniwala sa kanya. Pero nanaginip kasi ako tungkol sa... Sabihin na lang natin baka tama nga si Manong.
Sigurado ka, Dom? Eh, kung ganun talaga, sabi niya napuntahan siya sa pabrika, di ba?
Oo nga, Christina. Dom, di ba loko mo kahapon yung pagharap sa Reyna? Tara na, hanapin rin natin si Juan para makasama siya.
pumunta sa pabrika ang mga magkakaibigan. Handa na ba si Dumangan na sundin ang kanyang natuklasang kapalaran?
Dumangan! Buti nagbago ang isip mo.
Opo, Manong. At kasama ko, ko po ang mga kaibigan kong maasahan at gagawin ang lahat.
Mabuti na rin na kasama ninyo ang mensahero ng reyna. Paano niyo nakilala tong si Juan?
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 Mensahero ka? Ng reyna?
Ay, uh, sumusunod lang po ako sa utos. Kailangan ibalita ang lahat sa reyna.
Kaya pala palagi kang wala sa trabaho. Traidor!
Teka, Pedro. Hayaan mo na siya. Magtulungan na lang tayong lahat. Manong, ano po ang gagawin?
Kakausapin natin ang mga manggagawa dito. Sigurado akong pagod na pagod na rin sila sa pagkawalang kilos ng reyna. Dumangan, ikaw na magsimula.
Mga kababayan, pagod na ba kayo sa kagutuman na dulot ng kapabayaan ng reyna? Mayroon pa tayong pag-asa!
Ha? Sino ba to?
Mga kaibigan, ito ang prinsipe, ang anak ng dating hari. Siya ang lunas sa ating kahirapan.
Eh di siya ang anak ng haring walang nagawa nung tayo nasa crisis?
Oo, nagkamali ang ama ko dati. Ngunit ang kasalanan ng ama ay hindi rin dapat kasalanan ng anak. Isinusumpa ko, natutulungan ko kayo. Kaya samahan niyo na ako. Labanan natin ang reyna!
Sige na nga, sasamahan kita. Ang tagal ko nang naghihintay sa panahon ito. Mabuhay ang prinsipe!
Mabuhay!
Tumungo na nga papuntang palasyo si Dumangan kasama ang mga kasaping manggagawa.
Su- sunog!
Sige ng Reyna! Sunugin! Sunugin! Sunugin ang Reyna!
Siya ang dahilan ng ating pagdurusa!
Ah, anong nangyayari? Mahiwagang salamin, tulungan mo ako!
Mahal na Reyna,
Dapat... Hala! Huwag!
Sinunog nila ang palasyo at namatay ang reyna sa loob. Ngayon, susundin pa rin ba ni Dumangan ang kapalaran niya bilang prinsipe?
Ah, ano na? Luto na ang reyna? Pero sino nang mamumuno sa atin?
Pedro, edi si Prinsipe Dumangan. Sino pa ba, Mi?
Huwag, Christina. Ano ba?
At bakit naman hindi?
Manong, niligtas ko ang ating bayan dahil ito ang aking tadhana. Hindi dahil gusto ko ng kapangyarihan. Pero naniniwala ko na kung ano ang nakalaan para sa iyo, kahit ito'y iyong labanan, mangyayari pa rin ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Pedro, Christina, Manong Leody, at pati sa iyo, Juan.
Eto naman, kala mo na yun ang huling pagkikita.
O M G, Bes! Maiiyak na ako!
Hoy, kung ika'y maging hari, huwag mo kaming kalimutan, ha? Palagi kaming nandito, sumusuporta sa'yo.
Dito nagwawakas ang aming dula. Isinulat ni na Rob Topacio, R J Co at Rio Marate. Idinireya ni na Spencer So at Cyrus Cabadin. Ang mga nagsiganap: R J Co bilang tagapagsalaysay, Josh Acevedo bilang Prinsipe Dumangan, Javo Divilla bilang Christina, Dylan Lim bilang Juan, Aki Moscardon bilang Pedro, Rob Topacio bilang Reyna, Gavin Malyari bilang Manong, Cholo Trinidad bilang Haring Ama at Manggagawa, Dre Romarate at Max Takulog bilang Mahiwagang Salamin, Wansi bilang Manggagawa, Zeus Garcia, Carlos Velasco, Janice Ominga at Adi Rebueno sa S F X at Musika, Sir Pau sa Gabay. Ito ay ang naging kapalaran ng isang magsasaka o ng isang prinsipe, si Prinsipe Dumangan.
Palakpakan natin ang dulang panradyong Ang Kapalaran ni Prinsipe Dumangan. Ating palakpakan. Okay, muli, ma- para sa nagtanghal, maaari na kayo lumabas sa entablado at pumasok na ang susunod nating magtatanghal. So ngayon, habang nag- nag-aayos ang ating mga susunod na magtatanghal, mukhang magandang tanungin natin ng ating mga hurado. Ayan, magbigay tayo ng mga tanong sa kanila. Okay lang po ba yon, <laughs> mga hurado? Ayan. Okay, ano po ba ang ano po ba ang dapat nilalaman ng isang mahusay na dulang panradyo? Okay.
<laughs> Ah, si Ginoong Bernard Factor Cañaveral.
Ang, uh, ang radyo ang isa sa pinakamahirap na paraan ng pagpapahayag, lalo na sa pag-arte. Dahil wala kang nakikita, subalit naiisip mo ang lahat sa iyong uh,